For today's video, guys, makalaag na po ng Disney Princess dito sa Patag. Color black nga atake karon. As usual, magsakay ra gihapon tag van ani kay wala man tay sakyanan. Dala-dala gihapon ako no ang ako ang pangmalakasan nga bag from Shigetsu, Japan. So ang link ani naara sa caption akong ibutang unya para sa akong TikTok shop. Promote man diay. Karon padulong dai ko sa Dumalinao. Murag simento man ang tanang dalan padulong dito sa Dumalinao, pero nganong uyog man kay ko diri. Then shout out po diay no sa van nga akong gisakyan. Murag Marcos man siguro ni Sagon ba or Lapuyan. Kay very good kaayo. Mura ra gyud og 2 minutes ang akong sakay kay hastang pagkapaspasa gyud. Makaingon ka og unsa ni, racing? Run for your lives. <laughs> Nindot unta magtulog-tulog ba before ka maabot, pero murag dili man ka makatulog. Makahuna-huna na lang ka og unsa ba, Lord, mao na ba ni? Ready na ba ko? Buotan ra ba ko? Sakto ra ba tong gibuhat? Unsa, Lord, sign na ni? Sure na jud ka, Lord? <laughs> Karon na? Makaingon na lang ka og unsa ni, see you soon. Diba, 2 minutes abot na ko og Dumalinao. Tungod sa kapaspas, gibati jud ko kagutom. Mao to nga ni kaon na lang jud ko diri sa AJ's Fried Chicken. Tapad ra po ni siya sa MCOR Dumalinao. Sulit kaayo, gutom jud ko ay. After 2 seconds, nahurot ra yung kaon. Fast forward, adulong diay mi sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. 4 minutes ra pod among dagan ana kay hastang paspasa mag-drive ni si Ma'am Jaini. Ma'am Jaini, grabe ka. Dayon ang hunong mi diri kadali sa Imelda kay giuhaw ang persons. So naa si Beshimi, Dodi May. So mao to, guys, nagdali-dali na gyud ni ani kay si Ma'am Jaini grabe na jud magpadagan. Laban. Itangtang na kong helmet oy kay sakit kay sa ulo. Okay ni nga area na nami diri sa Ipil. Malayo-layo na rin. Rain or shine din mo ang paglaag ay, pero okay ra jud kayo, worth it ra kayo tanan. So mao to, fast forward. Dali. O di naabot na mi diri. We are heading to Buluan Island.
Yes, excited kay mga persons. Naghulat na mi sa mga kauban ani. Ready na ang team ni Ma'am Jihaini. Og waiting na pod mi sa team ni Ma'am Jenny. Okay, Jeannie, are you ready? Charot ha. Dayon guys, nagbayad mi og piso para tubil sa bangka. Charot lang. Excited kay si Karas o kay gi-check gyud niya ang pump boat. Charot lang. Dayon napod si Lita, guys. So Lita guys, sulitin. Nindot kayo ang kuan guys, ang panahon ani kay sakto ra jud kay ang hangin. Dili pod siya baluds. Kiwaha jud kay sa word nga guys, uy, bugbog kaayo. Now we're heading to Buluan Island. Yes, thank you. Diri ko sa lechon, uy, kisay. Ha? Ah, diri ko banda big. Hello guys.
Dira ko kay suka mo ko.
So kasya jud kayo mi sa sakayan nga amo ang giabangan. And we are all excited. Kalma ra jud kayo ang dagat, guys. Excited na kay si Lita, guys. Lagi bakusgan na sa humanda. So we are here. Team Sambo 2 are going to Buluan Island. After one month guys, nakita na namo ang island. So 30 minutes ra siya. Ay murag 15 minutes ra. Ay murag 20 minutes ra di ay. Ay basta dali ra mi naabot. Ambot oy. Excited na kay mga person. Ha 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 ha.
Mga 1/4. Adlok basa amigo.
One, two, three, step.
Mamanta nga ko ana ni cottage.
La la. Dayon, nag-prepare na dayon ang mga persons sa mga tent nila.
Nagkapot makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin. Sana po ilayo niyo kami sa kapahamakan. Sana po magiging successful ang team building namin ngayon. Sa pangalan ni Jesus, aming dakilang tagapagligtas.
Amen. Kita pud ko, murag naka-aura light.
Get one and pass. Una na mo.
Dayon, mao na to, guys, wala na ko naka-video pagkagabi kay as in super dark. Dayon hinay kay ang solar lights. By the way, sayo kay ko nakamata, alas 4 pa sa buntag. Usual, mao na gyud nako ang body clock. Now, this is the view. It's giving kuan. Every day, na na na, praise the Lord. Chart. <laughs> Sayo kay ko nakaligo jud, guys. Ay pagkagabi eh, first time pa nako to nga wala ko kahilamos pagkagabi eh. Mao to nga sayo kay ko ni mata, sayo ko naligo, sayo ko naka-stretching. Very therapeutic kayo ang tubig. Dahil pag human ana, guys, naka-prepare na kong sayo. 20 day ang tubig dire. Per balde, 20. So go na lang gyud ta. As usual, morning chika. Tapos mikos-mikos na yan ni Insan. Mikos-mikos na yan ni Insan, partner. May partner pa jud. Shout out sa atong mga chef cook, Team Paldo, Char. Okay ra lagi na, Mark. Gingnan man jud ka nga walay pampot nga na masahiro. Aban lang diha oy. <laughs> By the way, sudaan ni namo ni Iring. Of course, dili mawala ang skincare ni Lita na unsa.
Tao, nag-sunshine ko kay murag bayod na kayo nung ano ka kayo ni. Ligo na. Asa na atong games ron?
Dayon, nagsuba og talaba. Yummy.
Kontrabida na noon nga nag-share ko nimo. Gani.
Oh, so ingani na pagsugba ang talaba, guys.
Kuan oy.
Ibutang siya sa uling.
Salamat ba?
Uy, magpras mo diha.
So mag-charge. Padulong ni ko ani mag-charge sa cellphone, guys. 30 pesos. Yes, required jud nga ana imong nilakwan. Dayon after 1 hour, napuno na ang phones nato, no? Yes, so init kaayo siya at the same time, nindot kaayo ang weather. So here's the place. I must be crazy. La! Ay, sana? Aw, limtan. Wala, picture ah. <laughs> Charot. <laughs> Agay. Bishi May da ito, Chelsea May. Hang, hang, hang na de, ne, na, hang na de, ha, ha. Laban lang, let's. Yes, so far kainit jud siya, guys. Pero okay ra na kay naka-oral sunblock ra man pud ta. Laban lang ti, makahit ra lagi kasi mo target.
Mga pila ka minuto, guys, reserve pa naman ang bantayan nga uniform na imig suot. Dayon mao ni siya ang tag-iya sa island, guys.
Daghan na pag yun.
Mo nang sugarol niyo itong kuan diri kadugayan, no. Dalang ta mo kuan para kay.
Wala kay kapalit halo-halo.
Dala lang tag manok. Sabong lang ko ma.
Energetic man kay Silita.
Eh, alakan. Kada dili may energetic nga nakadungog kag reward.
Da!
Ikaw energetic. Oh, na. Ma'am, ayaw din, ayaw pa. Ayaw.
Samtang nagpaabot mi sa among sakyanan, guys, nga maagto nami, bisa unsa na jud ang gibuhat. Lingkod, lakaw-lakaw, tabi.
Friend, alin na friend. Ikaw mag-auralite ka. Mag-auralite mo ha, adlaw dako.
Ah, picture pa ta?
Nguli na mi, guys.
Yes.
Puno naman. Oh, puno na tayo ko una ang anak ko man. Sunod tagay na puno na naman. Mga hubog.
Di ano ang tamo te. Mountain mo na
Uy, bakit yung mga
Siya nakatulog. Ako dili na kong bilat.
Uy, inyong mga partner.
Mga pasniya. Amo pa excited kay muli. Kamo na nabiyaan.
Hapit na biyaan si Chelsea og si Edna. Layo man gud pud kaayo ang chargeranan gud oy. Wala na si Lita.
Wali na. Backwaiters. Mura to.
Tisyaw ni Mau.
Ay, bitbito na eh.
Okay, nabilin isa.
Oh my goodness.
Hulog ng luban na, di ba? Hindi na kayo ko inig forma ani magpakinid na ang iyang forma kaya ako na na.
O gani,
Ah, grabe ko lang.
Hi. Wala na mi. Kay mo duty na pud mi ugma.
Nguli na gyud mi ani kay nanguha naman sa mga helmets, mga gamit nga gipambilin. Fast forward no, tama na ko sa Kabasalan kay si Ma'am Jaini na pa siya lakawon. Sa mao to nga nagsakay kong bus. Then hasta na akong tulog, hapit ko nalapas. Kusog pa jud kay ulan. Grabe kalapok sa dalan. Anong naibatang gahilak? Mara to guys, uy, medyo nakuwangan ko sa akong laag. Duty pa ko ugma.